Akala ng lahat, si Asano ay isang tahimik at nag-iisang ulila hanggang sa biglang magbago ang kanyang buhay nang malaman niyang ang kababata niyang crush ay isang mapanganib na espiya at pinakasalan siya. Masayang bata si Asano noon, pero nagbago ang lahat nang mamatay ang kanyang pamilya sa isang trahedya ng aksidente sa sasakyan. Siya lang ang nakaligtas, ngunit iniwan siya ng mga sugat sa katawan at sa puso. Dahil sa takot na mawala muli ang mga mahal sa buhay, tinanggihan niya ang makipagkaibigan. Ang tanging taong nanatili sa tabi niya ay ang kababata niyang si Msami Yo. Lumipas ang mga taon at ngayon ay nasa high school na sila. Habang si Msami ay naging sikat sa paaralan, si Asano ay nanatiling tahimik at malayo sa iba. Kahit pilit siyang hinihikayat ni Msami na magbukas at makipagkaibigan, nananatili siyang nakasarado sa mundo niya. Isang araw habang sila'y kumakain ng tanghalian, biglang naging kakaiba ang sitwasyon nang dumating ang vice principal na si Hea at inagaw ang pagkain ni Msami. Tila wala lang ito, pero ang kakaibang kilos ni Hea ay hindi doon nagtapos. Kinagabihan, pinatawag si Asano ni Hea sa kanyang opisina. Sa una, parang normal na usapan lang, pero naging nakakakilabot nang simulan ni Hea ang pagtatanong ng kakaibang bagay tungkol kay Msami. Lalong naging nakakatakot nang ipakita niya ang mga litrato ni Msami noong bata pa ito, mga larawang hindi dapat nasa kanya. At sa hindi inaasahang pangyayari, bigla na lang hinugot ni Hea ang kutsilyo at itinutok ito sa liig ni Asano. Akala ni Asano, tapos na ang lahat para sa kanya, pero biglang dumating ang isang misteryosong babaeng may puting buhok. Tumalon ito sa bintana, dinisarmahan si Hea gamit ang flashbang, at sabay silang tumakas ni Asano. Pagkagising ni Asano, nakita niya ang sarili sa isang hindi pamilyar na mansyon, na papalibutan ng mga estranghero. Agad siyang pinakalma ni Msami at ipinakilala ang kanyang pamilya, si Fuda, ang babaeng may puting buhok, si Shinzo, ang lalaking may berdeng buhok, si Shen, ang babaeng may pink na buhok, si Keno, at si Nana, ang may balde sa ulo. Laking gulat ni Asano nang ibunyag ni Msami ang kanilang sikreto, lahat sila ay mga espiya, at itinago niya ito mula kay Asano ng 10 taon. Hindi makapaniwala si Asano at inisip na biro lang ito, hanggang sa aksidenteng makabaril siya gamit ang totoong baril. Ipinaliwanag ng pamilya na si Hea ay hindi lamang vice principal, siya ang panganay nilang kapatid at pinakadelikadong espiya sa lahat. Dahil sa isang aksidente noong bata pa si Msami, naging obsessed si Hea sa protektahan siya. Pero ngayon, dahil may banta sa buhay ni Msami, napagdesisyonan ni Hea na alisin din si Asano. Biglang tumunog ang alarma, nakapasok si Hea sa kanilang bahay. Agad na naghanda ang pamilya para lumaban. Inamin ni Fuda na kahit sama-sama silang lahat, 30% lang ang tsansa nilang matalo si Hea.
Tapos, binalingan niya si Asano at sinabi ang isang nakakagulat na ideya: ang tanging paraan para protektahan siya ay kung papakasalan niya si Msami. Ayon sa panuntunan ng kanilang pamilya, bawal saktan ang sinumang miyembro ng pamilya, kahit si Hea. Dahil sa salitang si pamilya, bumalik ang trauma ni Asano at nagpanik siya. Sinubukang pakalmahin ni Msami si Asano, sinasabing hindi nila siya pipilitin. Pero bago sila makakilos, bigla na lang lumitaw si Hea sa kwarto, buo pa rin, at inutusan silang ibigay si Asano. Nagsimula ang matinding laban habang ang pamilya ay gumawa ng lahat ng paraan para pigilan si Hea at makatakas si Msami at Asano. Sa kabila ng lahat, hindi nasaktan si Hea. Sa isang iglap, ginamit niya ang kanyang espesyal na galaw para paliparin sina Fuda at Shin. Tumayo siyang mayabang at sinabing, napakaraming butas ng inyong mga galaw. Gulat na gulat si Asano habang pinapanood ang lakas ni Hea. Si Fuda, kahit sugatan, sinabihan ng iba na tumakas habang siya ang bibili ng oras para sa kanila. Tumakbo siya papunta kay Hea, pero ginamit nito ang kanyang spider wire para harangin ang bawat atake niya. Sa loob lamang ng ilang segundo, nakatali na si Fuda at nakabitin mula sa kisam. Si Shin, walang ibang magawa, sinigawan si Kango na itago si Asano. Kinuha ni Shin ang kanyang telepono at pinagana ang mga drone na bumaba mula sa kisam at nagsimulang paputukan si Hea. Habang nangyayari ito, mabilis na dinala ni Nakango at Msami si Asano sa isang nakatagong kwarto, kung saan itinago siya sa likod ng isang larawan. Ilang minuto lang ang lumipas, at naroon na si Hea, winalang bahala ang mga drone na parang wala lang. Pumasok siya sa kwarto at nakita si Msami na kasama ang isang taong akala niyang si Asano. Sinabi niyang ibigay na sa kanya ang bata, pero tumakbo si Msami papunta sa kanya na may dalang baril, kasama ang kanilang aso. Ngunit sobrang galing ni Hea, na disarmahan niya si Msami at ginapos ito gamit ang kanyang mga wire. Tinanggal niya ang maskara nito, at doon niya nalaman na si Kango pala ang nakatago sa loob. Habang natuklasan ang kanilang panlilinlang, ang totoong Msami lumitaw, nakadisgis pa rin bilang si Asano. Nagmakaawa siya kay Hea, sinasabing wala namang banta si Asano sa kanya. Pero si Hea, kalmado ngunit seryoso, nagbigay ng ultimatum, papayagan niyang mabuhay si Asano kung mangangako si Msami na hindi na siya aalis ng bahay. Ang kondisyon ay napakabigat, wala siyang kaibigan, wala siyang kasiyahan, walang internet, wala siyang buhay sa labas ng kanilang tahanan. Pero magiging ligtas siya. Luhaan si Msami habang iniisip ang kanyang desisyon. Hinawakan siya ni Hea at sinabi, para ito sa iyong kaligtasan. Biglang lumitaw si Asano mula sa likod ng nakatagong peephole at sumigaw, hindi mo kailangang gawin ito, Msami. Sa malamig na tono, sinabi ni Hea, wala ka ng silbi. Ngunit hindi umatras si Asano. Ibigay mo sa akin ang singsing. Sumigaw siya, handa akong maging pamilya mo. Poprotektahan kita.
Naluluha si Masami, kinuha ang singsing mula sa kanyang bulsa, at itinapon ito kay Asano. Tumalon si Asano upang saluhin ito, pero mas mabilis si Hea. Ginamit nito ang kanyang mga wire para mahuli si Asano at ang singsing. Mukhang wala ng pag-asa, pero sa kabila ng sakit, sinimulan ni Asano na puwersahin ang sarili niya palabas ng mga matatalas na wire. Ang kanyang mga kamay ay duguan at sugatan, pero hindi siya tumigil hanggang sa mahawakan niya ang singsing at isuot ito. Tahimik ang lahat. Tapos na ang kasal. Opisyal ng bahagi ng pamilya si Asano. Tumakbo si Masami sa kanya at niyakap siya ng mahigpit, habang si Fuda ay ngumiti. Hindi mo na siya maaaring saktan, Hea. At ngayon, kailangan mo pa siyang sanayin para protektahan si Masami. Kinagabihan, nagpasya si Asano na umuwi kahit inalok siya ni Fuda na ihatid. Habang nakahiga siya sa kama, tinitingnan ang singsing sa kanyang daliri, hindi niya maiwasang isipin ang nakakabaliw na araw na naranasan niya bago siya tuluyang makatulog. Ngunit hindi nagtagal ang kapayapaan. Kinaumagahan, nagising siya sa alarm, at sa presensya ni Hea na nakatayo sa ibabaw niya, may hawak na kutsilyo. Biglang umatake si Hea, pero mabilis na gumulong si Asano para makaiwas. Impresibo, ani Hea. Huwag kang mag-alala, ito'y isang friendly test lang. Anong ginagawa mo dito sa bahay ko? Sigaw ni Asano. Kalma lang na sumagot si Hea, ito ang tradisyonal na wake-up call ng pamilya Yakira. Parte ito ng pagsasanay mo. Kung gusto mong maging espiya, kailangan mong matutong matulog na parang nakadilat ang mata. Bago pa makapagreklamo si Asano, ginamit ni Hea ang kanyang mga spider wire para itali siya at itaas sa ere. Ngayon, sabi ni Hea, oras na para sa tradisyonal na morning exercise ng Yakira family. Habang nakabitin, natanto ni Asano ang isang bagay, hindi na talaga magiging normal ang kanyang buhay kailanman. Habang abala si Mutsumi sa pagluluto ng tanghalian, bigla niyang narinig na sumigaw si Asano. Nagmamadali siyang umakyat at natagpuan siyang nakasuspinde sa ere, pinipilit i-stretch ang mga katawan niya habang pinipilit siyang itali ni Hea gamit ang kanyang mga wire. Mabilis siyang sumigaw kay Hea para pababain si Asano, pero tiningnan lang siya ni Hea at sinabing, panahon na para umalis tayo. Hinila ni Hea si Mutsumi at ang kanilang mga bag at sabay silang tumalon mula sa bintana, habang ang isang bomba ay pumutok sa loob ng bahay ni Asano na nagwasak nito. Pagkabagsak nila, ipinaliwanag ni Hea na ang bahay ni Asano ay pinasabog kagabi gamit ang bomba. Nangako siyang ipaliwanag ang lahat mamaya, pero binigyang diin niya na ang pangunahing layunin ng pamilya ay protektahan si Mutsumi kahit anong mangyari. Pumasok sila sa kotse at tinulungan ni Mutsumi si Asano na makapasok. Habang nagmamaneho, sinabi ni Shinzo na natuklasan nila na ang bomba ay itinago sa kusina, ibig sabihin, si Mutsumi ang tunay na target. Nalilito pa si Asano, kaya tinanong niya kung bakit nais nilang saktan si Mutsumi. Ipinaliwanag ni Hea, madali lang. Si Mutsumi ang ika-negatibo 10 na pinuno ng pamilya Yakira.
Ipinagpatuloy ni Hea ang pagpapaliwanag ng kasaysayan ng kanilang pamilya. Sa mga nakaraang henerasyon, ang pamilya Yakira ay nagtagumpay sa espionage dahil sa kanilang natatanging lahi na nagbibigay ng mga superhuman na kakayahan sa karamihan ng kanilang mga miyembro. Subalit, bawat henerasyon ay may isang anak na ipinanganak na walang kapangyarihan at siya ang nagiging pinuno ng pamilya. Bakit? Dahil tanging ang pinuno lamang ang makakapanganak ng mga anak na may superhuman na kakayahan, kaya pinapanatili nitong buhay ang kanilang lahi. Kaya't mahalaga si Mutsumi, sabi ni Hea. At kaya maraming kalaban na nais siyang mawala. Dito, galit na sinabing ni Hea, at ang pinaka nakakainis, ikaw na tulad ng yan pa ang nakapag-asawa sa kanya. Bago pa makapagsalita si Asano, isang kotse ang humabol sa kanila at biglaang pinaputok ang isang rocket launcher. Mabilis na nakaiwas ang driver pero pinaputok ng mga kalaban ang maraming bala sa kanila. Nang mangyari ito, natakot si Asano pero kalmado si Hea at patuloy na iniinom ang kanyang tsaa. Sinabi ni Mutsumi kay Asano, huwag mag-alala, si Goliath ang pinakamahusay na driver. Dito, napansin ni Asano na ang driver nila ay aso. Nagpatuloy ang atake ng mga kalaban, pati na ang pagpapaputok ng rocket. Si Hea, na nainis na dahil sa spill ng tsaa, tumaas sa bubong ng kotse. Ginamit ang kanyang mga wire para harangin ang mga bala at sirain ang rocket sa ere, pagkatapos ay pinutol ang mga kotse ng mga kalaban na nagdulot ng malalaking pagsabog. Bumalik siya sa loob ng kotse na parang wala lang nangyari. Kasama ka na sa pamilya ni Mutsumi ngayon, sabi ni Hea kay Asano at iniabot sa kanya ang isang baril. Responsibilidad mong protektahan siya. Patayin ang sinumang kahina-hinala. Ipinakita ni Hea kay Asano ang Twitter account ng taong naglagay ng bomba sa kanyang bahay. Ang taong ito ay delikado pero may isang kahinaan, adik siya sa social media at madalas niyang inilalabas ang mga plano niya. Ingatan mo si Mutsumi habang ako'y may ibang trabaho. Pagkatapos, habang nasa E-class, nakatanggap si Asano ng abiso na nagpost ang bomber na mayroon pang isa pang bomba. Nakita niyang may anino sa hallway kaya tumakbo siya upang tingnan ito, ngunit wala siyang natagpuang anuman. Pagbalik sa klase, nanatili siyang nakatingin kay Mutsumi habang kumakain ng tanghalian. Nakatanggap siya ng notification na ang pangatlong bomba ay nailagay na rin. Habang nalilito at naiinis, naisip ni Asano kung gaano kahirap ang buhay ni Mutsumi. Habang nagpapahinga sa isang tabi, lumapit sa kanya ang tatlong kaklase at nag-alok ng chocolate. Nang magulat sila at makita niyang tinanggap at kinain ito, nagtanong sila kung ano ang nangyari sa kanya. Si Asano, na hindi pa sanay makisalamuha, nakalimutan na ang kanyang social anxiety, ngunit biglang bumalik ito at nawalan siya ng malay.
Nagising si Asano sa infirmary, at nandoon si Mutsumi na nag-aalaga sa kanya. Tinanong siya ni Mutsumi kung okay lang siya, at nag-isip siya kung karapat-dapat ba siya sa kanya. "Hindi ko alam ang tungkol sa iyong pamilya, at hindi ko rin alam na kailangan mong lumaban araw-araw," sabi niya. Pinatango siya ni Mutsumi sa pamamagitan ng isang malumanay na karate chop. "Mali ka, anya. Ikaw ang pumasok sa buhay ng pamilyang ito, at sa totoo lang, ikaw ang gusto kong pakasalan." Ang mga salitang iyon ay nagbigay sa kanya ng kaunting ginhawa, ngunit hindi pa siya nakapaghanda sa mas malupit na pagsubok. Napansin ni Asano ang isang bomba na nakasabit sa kisam, malapit nang mag-explode. Agad na pinrotektahan ni Asano si Mutsumi at itinago sila sa ilalim ng isang couch habang pumutok ang buong silid. Nalaman ni Asano na ang bomber ay mas matalino kaysa sa kanilang inaasahan. Habang naglalabas ng mga update sa Twitter, pinapalakas ng bomber ang atensyon ni Asano upang makapagtago at maglagay ng mga bomba sa paligid. Nang makita niya ang isang maliit na bomba na nakadikit sa kanyang coat, naisip niyang tinarget siya ng bomber para gawing bombang buhay na gagamitin laban kay Mutsumi. Sa kabila ng takot, nagpasya si Asano na magsakripisyo. Tumalon siya mula sa bintana, handang mamatay upang mailigtas si Mutsumi. Pero sa huling sandali, hila siya ni Hea gamit ang kanyang mga wire at pinigilan ang timer ng bomba. "May tapang ka," sabi ni Hea, pinabalik siya sa loob. "Pamilya ka na ngayon at unang-una ang pamilya. Kahit galit na galit ako sa'yo dahil pinakasalan mo ang kapatid ko, ipaglalaban ko pa rin ang kaligtasan mo." Pagdating ng ibang mga kapatid, dinala ni Shinzo ang bomber, nakaposas at talunan. Itinali ni Hea ang bomber sa bomba at itinapon ito sa langit kung saan sumabog ito na parang paputok. Pinanood ng pamilya Yakira at Shinzo ang eksena mula sa kanilang sopa, at sa wakas, nakapag-relax din sila, hindi pa man ganap. Kinabukasan, nagising si Asano mula sa isang masamang panaginip kung saan hindi siya makapagligtas kay Mutsumi na kinidnap. Paggising niya, medyo hilo siya at aksidenteng natapakan ang buntot ng aso, kaya nakuha siya ng isang love bite sa braso. Pumunta siya sa ibaba at agad siyang pinagaling ni Mutsumi, na humihingi ng paumanhin dahil sa aso, at nagsimulang maglaro dito ng sobrang cute. Naalala ni Asano ang kalungkutan ng kanyang panaginip, kaya't nagpunta siya kay Futa at nagmakaawa na turuan siya upang maging mas malakas. Sinabi niyang gusto niyang protektahan si Mutsumi mula sa kahit anong panganib, dahil kahit noong nakaraang pagkakataon, halos hindi siya nakaligtas at tiyak na mamamatay kung hindi dahil kay Hea. Sinabi ni Futa na inosente siya kung akala niyang madali siyang magiging malakas at ipinakita ang kanyang lakas. Ipinaliwanag niya na nagsimula siyang mag-ensayo ng martial arts noong 3 taon pa lang siya at nagmisyon sa edad na 6. Kahit na mula sa pamilya ng Yakira, tatagal ng mga taon upang mapag-aralan ang martial arts. Para sa isang normal na tao, mas matagal. Sinabi ni Futa na handa siyang bigyan siya ng pagkakataon kung seryoso siya.
Tinanong siya kung handa siyang sumali sa pinakamabilis na paraan upang maging malakas, ang Yakira All-Out Training Program. Tuwang-tuwa si Asano, pero sinabi ni Futa na may kondisyon, kailangan niyang manatili sa Yakira na bahay sa loob ng isang buwan bago magsimula ang tunay na pagsasanay. Inisip ni Asano na madali lang yon, basta manatili lang sa bahay, pero nung tumayo siya, isang bitag ang na-activate, at halos mahulog siya sa matutulis na pangil. Lumapit si Futa at ipinaliwanag na ang buong Yakira House ay puno ng mga bitag na parte ng pagsasanay sa pagiging isili. Kung makakaligtas siya, saka siya tutulungan ni Futa sa pagsasanay. Kinabukasan, nagising si Asano dahil sa tunog ng isang pangit na ibon, pero huli na siya at isang bomba ang pumutok sa kanyang kwarto. Nakasurvive siya sa usok pero na-activate ang isa pang bitag, isang flamethrower na nagsimula magliyab ng lahat. Matapos makaligtas, nakarating siya sa mesa ng agahan, kung saan pinapagamot siya ni Mutsumi. Tanong niya kung paano nakakaiwas si Mutsumi sa mga bitag, at sinabi ni Mutsumi na hindi ito na-activate sa kanya. Sinabi ni Shinzo na ang mga bitag ay kontrolado ng isang computer, at kapag isang tao ay nakakaiwas at nakapag-disable ng mga ito, siya ay tinatanggap bilang isang miyembro ng pamilya at magkakaroon ng pribilehiyong i-activate o i-deactivate ang mga bitag. Karaniwan, tatagal ng 2 taon bago makaya ang mga bitag, pero hindi makakapagsalita si Asano dahil bigla siyang sumakit ang tiyan. Ipinaliwanag ni Futa na ang pagkain sa bahay ay may halong maliit na amount ng lason upang magtulungan silang magtulungan sa pagpapalakas ng katawan. Hindi sila mamamatay pero siguradong magkakaroon sila ng diarrhea. Tumakbo siya papunta sa banyo pero nakalock ito at kailangan niyang mag-pick ng locks at mag-crack ng codes. Mula sa araw na yon, nagsimula ang araw-araw na impyernong routine ni Asano. Habang ang ibang miyembro ng pamilya ay nakakakontrol sa ibon bago ito mag-explode, patuloy na natatamaan si Asano. Ang Predator ay may mga laser traps, at habang si Shin ay gumagamit ng drones para kumuha ng kailangan niya at si Futa ay gumagamit ng kanyang superhuman speed, si Asano ay aksidenteng na-activate ang bitag na naglalabas ng machine guns na paputok agad. Para i-on ang AE, kailangan niyang gumamit ng baril at itutok sa power button, pero sobrang lakas ng recoil kaya't palaging natutumba si Asano. Kahit na may suporta si Mutsumi, nahirapan pa rin siyang tanggapin ang lason sa pagkain at hindi pa rin masolusyonan ang mga codes sa banyo. Nang mag-try siya maligo, ang shower ay nakatarget para mag-simulate ng Russian interrogation na hindi niya kayang tiisin. Kinabukasan sa paaralan, mukhang patay na patay si Asano at nahirapan sumagot. Nalaman na nagsusuot siya ng 30 kilo na shirt upang mapanatili ang lakas kahit habang nagpapahinga. Matapos ang isang nakakapagod na araw, nagpunta siya sa kanyang kwarto, pero nakita si Mutsumi na natutulog habang nagtatrabaho sa desk. Tinakpan niya ito ng kumot at, na-inspired sa sipag ni Mutsumi, lumabas siya upang magsanay ng shooting skills. Nagising si Mutsumi at inalok siya ng tsaa, sinasabing magpahinga siya.
Inalala niya ang isang pagkakataon sa high school kung saan may mga bully na gustong putulin ang buhok ni Mutsumi, ngunit dumating si Asano sa tamang oras at kinuha ang gunting mula sa kanilang mga kamay, kaya't natakot sila at tumakas. Nangako si Asano na magiging mas malakas siya at palaging magpapatuloy sa pagtulong kay Mutsumi. Paglipas ng ilang linggo, natutunan ni Asano kung paano harapin ang ibon, iwasan ang mga laser traps, at mag-shoot ng remote power button ng maayos. Sinabi ni Shinzo na magaling siya, pero sagot ni Asano, hindi pa rin siya marunong magpalit ng channels. Pagpasok ni Shin sa kwarto, inabot niya kay Shinzo ang progress report ni Asano mula nang dumating siya sa bahay. Later that day, tinuruan ni Tubhead si Asano kung paano makaligtas sa poison gas trap at nakaligtas siya sa basic poison food. Pero nang subukan niyang inumin ang gatas, muli siyang tinamaan at tumakbo papuntang washroom, ngunit natagpuan na naman niyang hindi niya kayang buksan ang mga code. Biglang may nangyaring mali at natagpuan siya na halos hindi na magkamalay sa sahig. Agad siyang dinala ni Futa sa infirmary at natuklasang may lagnat siya dahil sa sobrang pagod. Napansin ni Futa ang kakaibang bagay at pinunit ang balat ni Asano, na nagpakita na siya pala ay nagsusuot ng pekeng bodysuit. Sa ilalim ng suit, bruised at battered siya dahil sa matinding training, pero ayaw niyang mag-alala si Mutsumi kaya nagpa-fake bodysuit siya. Sinabi ni Futa na kahanga-hanga ang mga resulta ni Asano, ngunit hindi ito magiging posible kung hindi siya magpapagod ng husto. Inutusan siya ni Futa na magpahinga at binigyan siya ng libro tungkol sa coding, sinabing kailangan niyang matapos ito at magpahinga bago muling magsimula ng training. Lumipas ang isang linggo at sa wakas, nabuksan ni Asano ang code ng washroom, kaya nagdiwang silang lahat. Tinatanggap siya ng computer bilang isang official na miyembro ng Yakira House. Ngunit sa kanyang pagkabigla, inilabas ni Shinzo ang isang 100 kilo na damit at pinataas ang difficulty ng mga traps mula normal hanggang hard. Naisip ni Asano na mahaba pa ang daraanan niya bago niya maprotektahan ang sarili at si Mutsumi sa lahat ng panganib. Kinabukasan, muling nagluto si Mutsumi ng almusal habang si Asano ay pumasok sa kusina at aksidenteng isinusuot ang mga undergarments ni Mutsumi. Tinitigan siya ni Mutsumi na para siyang freak at sinabi na dapat siyang mag-alala sa mga kakaibang pantasya at hindi siya makakapag-divorce. Ipinaliwanag ni Asano na isang misunderstanding lang iyon at nais lang niyang mag-practice ng disguise. Biglang dumating ang isang magandang blonde na babae sa pinto at tinanong kung okay lang sila. Hindi alam ni Asano kung sino siya, pero agad nakilala ni Mutsumi na si Keno ito. Sinimulan ni Asano na magpanggap na kinakalabit siya, ngunit sinabihan siya ni Mutsumi na tumigil. Bigla ring pumasok si Kango at humiling ng goodbye kiss kay Mutsumi bago umalis. Niloko ni Mutsumi si Kango at Asano, sinampal silang dalawa sa ulo. Pagkatapos ng ilang oras, nakatagpo si Asano kay Shinzo na malapit na magsimula ng mission.
Tinanong ni Asano kung delikado ang misyon, ngunit sinabi ni Shinzo na ito ay isang mababang antas ng misyon, maghanap lang ng impormasyon tungkol sa isang operasyon ng pekeng pera. Hiniling ni Asano ang swerte at umalis papuntang school kasama si Mutsumi. Habang naglalakad sila, isang bola na mabilis ang takbo ay muntik tamaan si Asano, ngunit hindi pa man siya lumilingon ay nahawakan na niya ito at binalik ng may pambihirang lakas. Sa hapon, umakyat si Asano at Mutsumi sa bubong upang mag-lunch. Sinabi ni Mutsumi na hindi pa niya alam, pero marami nang gumanda ang lakas at kakayahan ni Asano dahil sa training. Tinutukso na siya ng mga tao at tinatawag siyang ninja. Tinanong siya ni Mutsumi kung libre siya pagkatapos ng school dahil may kailangan siyang tulong sa trabaho. Sumang-ayon si Asano at umuwi sila. Umupo si Mutsumi sa desk at nagsimulang mag-stamp ng mga papeles habang inuutusan si Asano na dalhin ang mga dokumento. Mabilis ang pagsusuri ni Mutsumi sa mga ito at nakakita siya ng mga pagkakamali. Inutusan niya si Asano na mag-send ng email sa mga investors upang itaas ang kanilang stocks, at huwag pansinin ang peking divorce papers na sinubukang ipasa ni Kango para sirain ang kanilang kasal. Habang binabaybay ang mga files, napansin ni Mutsumi na hindi kumpleto ang report ni Kango, at dahil madalas itong mangyari, nainis siya. Dinala niya si Asano sa kwarto ni Keno na puno ng mga damit. Biglang lumabas si Kango sa ibabaw ng kanyang mga damit at sinabi ni Mutsumi na tapusin ang report at isumite ito. Hindi ito pinansin ni Kango at nagsimulang kumain ng sushi na ikinagalit ni Mutsumi. Kinuha niya ang handcuffs at tinangka niyang turuan si Kango ng Yakira style na parusa. Nang makita ni Kango na siya ay nasa panganib, tumalon siya mula sa mound at tumakas. Dahil sa training, naging mas mabilis si Asano at pinigilan siya. Ngunit naging matalino si Kango at pinilit niyang maloko si Asano sa pamamagitan ng pagpapanggap na si Mutsumi, pagkatapos ay tumakbo palabas. Sa sobrang galit ni Mutsumi, inactivate niya ang hibernation mode ng bahay na nagpalabas ng mga higanteng pader sa paligid ng buong bahay. Sinabi ni Mutsumi kay Asano na wala nang makakalabas dahil naka-activate na ang mode na ito. Samantala, si Shinzo ay gumagapang sa vent ng hangin at nakita ang malaking operasyon na pinapalakad ng isang milyonaryo na nakapag-circulate na ng 60% ng kanyang pekeng pera. Habang siya ay dumadaan, napansin niyang ang mga tao sa operasyon ay may kasamang isang matalino na tao na nagdisenyo ng lahat ng mga safety measures. Suot niya ang Apple Vision Pro, at sa halip na walang silbi, ito ay nakatulong sa kanya para makita ang laman ng mga container na puno ng pekeng pera. Bumaba siya sa hatch at nakakita ng isang secret case na kanyang hinak, na naglalaman ng isang framed picture ng isang note na maaaring may malaking halaga.
Ngunit bago pa siya makagawa ng anuman, tumunog ang isang alarm at nagsimula siyang tumakbo. Pagbalik sa Yakira House, sinimulan ni Mutsumi ang pag-inspeksyon sa bawat silid. Pumasok siya sa kanyang sariling kwarto at ginamit ang infrared device upang maghanap ng anumang mga senyales, ngunit wala siyang nakita. Nagtataka si Asano sa dami ng mga hilig ni Mutsumi, lalo na sa kanyang bagong likhang painting. Pumunta sila sa kwarto ni Shin, na abala sa paglalaro ng isang physical game, ngunit hindi ito magaling. Sunod, pumunta sila sa kwarto ng Buckethead, na nagbabanta kay Kango na pasabugin siya kapag nakita siya. Sa wakas, nagtungo sila sa kwarto ni Kango, na puno ng mga litrato ni Mutsumi. Nagtataka si Asano kung nakatakas ba si Kango, ngunit sinabi ni Mutsumi na imposibleng makalabas ito dahil sa lockdown. Bigla, nagtipon ang iba pang mga kapatid ni Mutsumi at Asano upang pag-usapan kung natagpuan ba nila si Kango. Bigla, narinig ni Asano ang isang tunog at lumingon siya upang makita ang mukha ni Keno sa isang picture frame. Laking gulat ni Asano na si Kango pala ay nagtago sa loob ng frame. Tumakbo agad si Keno, ngunit sinundan siya ni Asano. Ngunit bigla siyang sumigaw nang mahulog siya. Nagmadali si Mutsumi at tinulungan siyang makabangon, at sinabing inihagis ni Kango ang frame sa kanya at tumakbo papasok sa isang cavity sa dingding. Galit na sumigaw si Mutsumi, naisip niyang nakatakas si Kango mula sa lockdown at nagtangka na palayain siya. Mabilis siyang bumalik sa kwarto ni Keno at agad niyang kinulong si Asano, nang dahil na rin sa pagkaalam niyang pinalitan ni Kango si Asano upang makalabas. Tinanggal ni Kango ang maskara at nagsimula silang maghanap ng mahalagang dokumento. Pagkalipas ng ilang oras, kumain si Asano ng curry na niluto ni Mutsumi na masarap. Tinanong niya kung ano ang secret ingredient at sagot ni Mutsumi, cyanide. Agad na naramdaman ni Asano na siya'y sumasakit at nagmadali siyang mag-excuse upang sumagot ng tawag. Tinanggap ni Asano ang tawag at nagulat nang marinig si Shinzo na humihingi ng tulong. Nag-video call sila at ipinaliwanag ni Shinzo na nahulog siya sa isang labanang may gunfight at walang sapat na bala. Sinabi ni Mutsumi kay Asano na magaling si Shinzo sa pagiging isi, pero sobra siyang umaasa sa mga armas, at kapag wala siya nito, natutulog siya. Inutusan niyang dalhin ni Asano ang mga armas kay Shinzo, kaya tumugon siya. Nagbihis si Asano, kumuha ng maliit na bag, at pumasok sa isang highly secure na building. Habang dumadaan sa mga koridor, nahuli si Asano ng isang gwardiya na nagtutok ng baril sa kanya. Naalala ni Asano ang kanyang training at itinulak ang baril, sinundan ng pagkakagat sa braso ng gwardiya at tinamaan siya sa mukha gamit ang siko.
Nang dumating ang iba pang mga gwardiya, tinamaan ni Asano ng tuhod ang isa sa mukha, ngunit nahuli siya ng isa pang gwardiya. Ang pangatlong gwardiya ay sinubukang itusok siya gamit ang kutsilyo, pero protektado siya ng kanyang damit. Binangga ni Asano ang gwardiya at tinamaan ang isa pa sa mga ari. Laking gulat ni Asano nang dumating pa ang isa pang gwardiya, kaya't kinuha niya ang baril na ibinigay sa kanya ni Shinzo at binaril ang gwardiya gamit ang isang malakas na electric bolt. Sa wakas, natagpuan ni Asano si Shinzo, na mahigpit na niyayakap siya at nagpapasalamat sa mga armas. Nang biglang dumating ang ibang mga gwardiya, nagbago ang ugali ni Shinzo. Tumayo siya at bumaril sa lahat ng gwardiya sa loob ng ilang segundo. Ibinigay niya kay Asano ang framed note at umalis sila sa silid, na pinatay ang lahat ng goons at naghagis ng granada sa huling grupo, tinamaan ito sa ere. Tumakas sila mula sa building, ngunit nabaril si Asano sa binti ng isang sniper. Nahulog siya at nagsimulang magdusa mula sa pagdurugo, habang ang sniper ay nagsabi kay Shinzo na ibaba ang kanyang mga armas. Para tiyakin na makaligtas si Asano, ibinaba ni Shinzo ang baril, ngunit naalala ni Asano na kayang gawing armas ni Shinzo ang anumang bagay na may magandang grip. Itinapon ni Asano ang isang tinidor kay Shinzo, na nahawakan ito at binaril ang baril ng sniper, na nagdulot ng misfire. Ito ang nagbigay kay Shinzo ng pagkakataon na kunin ang kanyang baril at barilin ang sniper, na nailigtas si Asano. Pagdapo ng gabi, nagsimula ng maglakad pabalik si Shinzo, bitbit si Asano sa kanyang likod, at nagpapasalamat kay Asano sa pagligtas sa kanyang buhay. Nagpasalamat din si Asano, sinabing malamang ay patay na siya kung hindi dahil kay Shinzo. Samantala, isang pulubi ang pumasok sa ibang pasilidad at pinagbabaril ang mga gwardiya gamit ang isang martilyo, tinatanong ang kinaroroonan ng kanilang leader. Nang tumanggi ang mga gwardiya, pinatay nila silang lahat at inilabas ang larawan ng susunod niyang target, si Asano. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin mag-subscribe sa Anime Tagalog Hub para sa next part. Salamat sa panonood.